Kasi meron merong signal yun eh. Anong ibig sabihin? Ba't, ba't, ba't nagbibigay ka ng pera? Ba't nagbibigay ka ng kalakal sa mga tao? Hindi mo naman yan karaniwang ginagawa, no? Ibig sabihin, nagbibigay ka dahil gusto mo ng pabor, no? Gusto mo ng pabor. Kurakot kang politiko ka, no? So, mangampanya ka lang. Huwag ka namang, mag- wala lang ganun. So, huwag nating turuan yung mga tao na maging kurap din kagaya nyo, no? Na mga politiko. No? Hello mga ka-P R's Vlog. Kamakailan lang ay naglabas ang Commission on Elections ng kontrabigay uh, Committee, no? Isang komisyon na kung saan nagbabantay sa ating mga kandidato na namimili ng boto, no? So yan yung pag-uusapan natin ngayon. Uh, ano nga ba ang mga bagay na itinuturing ng COMELEC na vote buying or vote selling, no? So umpisahan natin, no? Ang paggawa ng mga sumusunod na aksyon kasama ang pagtataglay ng campaign materials at iba pang pagpapatunay na ebidensya ay maituturing na pagbili ng boto at pagbebenta ng boto, no? So ito raw ng mga sumusunod ay maituturing na pagbibili or pagbebenta, no, ah, ng boto. Una, pagmamay-ari o paghahatid ng anumang mga barya, no? Pera, salapi, card, pay envelope, bag, groceries, token, o anumang bagay na may halaga, kasama ng mga sample na balota at iba pang campaign materials, no? So, ibig sabihin, kung isang kandidato ay nagmamay-ari, no, o naghahatid ng anumang barya, pera o salapi, no, o pay envelope, or bag, or groceries, o anumang bagay na may halaga, ito ay maituturing natin, no, na pagbili ng boto. Mga kandidato, no, ingat-ingat dyan sa pagbibigay, no? Ah, kung ano-ano man dyan na inyong ibinibigay na may halaga, mapera man o kahit bagay, eh, itinuturing yan na uh, vote buying, no, ng COMELEC. So tayo din na mga botante, pag binigyan tayo, hindi naman uh, karaniwang nagbibigay si ganito, si ganyan, ng ganitong bagay. Pero ngayong malapit na ang eleksyon, eh, nagbibigay na. So ang tawag dyan is vote buying na yan or vote selling, no? So yan yung una. Pangalawa, pag ang politiko, no, ay nag-aalok o nangangako na isang bagay na may halaga para sa boto ng isang tao, no? So for example, nag-aalok siya ng trabaho, no? Pinuntahan ka sa bahay, magtrabaho ka, no? Tapos hindi naman ito kadalasan ginagawa ng isang politiko.
Vote selling na yan. Vote buying na yan. Nag-aalok ng pabor, nag-aalok ng uh, trabaho, ganyan-ganyan. Kung ano man, may halaga, no, na may halaga para sa boto uh, ng isang tao ay maituturing yan na vote buying. For example, sabihin niya, pag ano, pag binoto mo ako, uh, magkakaroon ka ng trabaho, magiging job order ka <laughs> sa isang munisipyo o sa province o kung saan-saan. O kung ano man, or pwede kang magtrabaho sa bahay. Halika, magtrabaho ka sa bahay. Pero ang, ang ending niyan, kailangan mo siyang iboto. So, vote buying yan. Pangatlo, mahabang linya o pila ng mga rehistradong botante para sa pamamahagi ng pera, diskwento, insurance o health card, grocery items at iba pang mga kalakal. No? Okay, pang-apat ay bahay-bahay na pangangampanya na may pagbibigay ng pera, discount card, grocery item, at iba pang mga kalakal. No? So, alalahanin natin na yung mga politiko, mga may maraming pakulo yan, no? Minsan bibigay-bigay na mga paisnak-isnak, parang ganon, no? So, pag nagbahay-bahay sila, pag namigay sila ng pera, vote buying na yun. Kasi meron, merong signal yun eh. Anong ibig sabihin? Ba, ba, ba't nagbibigay ka ng pera? Ba't nagbibigay ka ng kalakal sa mga tao? Hindi mo naman yan karaniwang ginagawa, no? Ibig sabihin, nagbibigay ka dahil gusto mo ng pabor, no? Gusto mo ng pabor. Kurakot kang politiko ka, no? So, mangampanya ka lang. Huwag ka namang mag... Wala namang ganun. So, huwag nating turuan yung mga tao na maging kurap din kagaya nyo, no? Na mga politiko, no? Kapag ka namudmud ka ng pera, kasagsagan ng campaign period, ano ibig sabihin nun? Tinuruan mo yung tao na magkurap, no? Tinuturuan mo yung mamamayan na maging kurap din, no? Ganun lang yung kasimple. Pag nagbigay ka ng pera, humihingi ka ng pabor, hindi mo naman sinasabing, iboto niyo ako, iboto mo kami, no? Pero yun na yun eh. Kasi nga, hindi mo ginagawa yan ng regular, no? Nung nasa posisyon ka pa, hindi mo naman ginagawa yan eh, no? Ginagawa mo lang pag malapit na yung eleksyon o kung ano-ano. Kaya mag-ingat tayo sa mga politikong ganon, no? Kasi pagka na-elect na yan, umupo na yan, hindi mo na yan mahagilap.
Eh kapag nahagilap mo, no, ang mangyayari dyan, ipapasa-pasa ka, no? No? Pagpapasahan ka sa iba't ibang departamento, sa iba't ibang tao, hanggang sa wala kang uh, may uwi. So, ganun yung mga uh, kurakot ng mga politiko, no? Biglang yumaman. Walang mga hiya yan eh. Hindi nahihiya yan. Kasi sanay na sila dyan, no? Then, pagdaraos ng mga bingo games, no? Kunyari may mga pa-games-games pa itong mga ano, mga loko na to, no? Mga kandidato. May, may mga talent show, mga katulad mga activities, no? Mga ano ba? Mga parami-rami yung tao, no? Uh, sumugod, sumusugod yung tao dahil nga merong mga event. Kapag kaganyan na, eh, matik na yan. Ang intention niyan is politics, vote buying, no? Ganon, ganon. Hindi, hindi naman niya kadalasan ginagawa noon, no? Ito ay, uh, tawag dito, simula, mula ng paghahain niya ng kandidatura hanggang sa uh, eleksyon, sumapit ang eleksyon. Gumagawa siya ng mga hindi natural na kanyang ginagawa dati pa. So, ano pa ba yung iba, no? Uh, iba pang katulad na aktibidad na kina- kinabibilangan ng pamamahagi ng mga premyo ng mga kandidato, kanilang mga taga-suporta, unang sino mang tao, kung saan binanggit, no, ang mga pangalan ng mga kandidato. So ito yung mga, kunyari pa basketball, basketball, tas may mga premyo-premyo. Hindi na, ano yan eh, hindi naman kadalasang nagbabasketball yung mga kabataan. Pero ngayong sasapit na ang eleksyon, panay ang basketball, no? Panay ang bis- basketball kung saan-saan. Panay ang mga pag-games, araw-araw na lang pag-games, halos, no? Mula sa pag-file ng kandidatura hanggang sa uh, election mismo, no? Or sa the day of the election, no? Yun yung ginagawa nila eh, no? Na pabanggit-banggit pa, maraming salamat kay ganito, ganyan. Uh, nagbigay ng ganito, ganyan, para sa papremyo ng aming palaro, parang ganun. Vote buying yon, tandaan natin. Okay? And then, uh, ano pa ba, no? Uh, sinabi dito, ang mga isinasagawa sa isang lugar kung saan ang mga pangalan o mga kandidato o mga larawan ng mga kandidato ay ipapinapakita o nakilala. So habang naglalaro yung mga ano, mga basketball players, meron ding pangalan dyan, no? May, may, may picture pa doon sa scorer o sa gilid ng ano, sa gilid ng basketball court, no? For example, yung mukha, no? Na pa-smile-smile pa doon sa tarpaulin yung kandidato, no? At saka pangalan niya nandun. O kahit mukha lang niya, anong tawag doon? Vote buying. Vote selling. Kaya mag-ingat tayo doon, no? Naway, ano, tayong mga tao, dapat matuto na tayong kumilatis sa mga pakulo ng mga politiko tuwing eleksyon, no? So alam nyo, mga politiko, mga kandidato, magpakulo kayo, wala pang eleksyon. Dahil doon kayo uh, namumukhaan, doon kayo tumat- tumatak, no? Magserbisyo kayo, no? Pagkatapos nyong manalo, hindi yung diyan pa kayo magsiserbisyo, no? Malapit na yung eleksyon. Hindi pwede yun. Mahiya kayo, no? Maraming ta, <laughs> no? Pagkapanalo nyo, maraming mamamayan ang uh, mahirap, no? Dalawang beses lang kumain, yung isa, yung iba, minsanan lang, no? Kumain dahil sa hirap ng buhay. Natutulog, basa pa yung tinutulugan. Pero kayo, may pakulo-pakulo pa kayo. Di kayo nahihiya, no? Pa-project-project. Ano ba yan? Di mo na kailangan ipakita ang project tuwing eleksyon dahil alam na ng tao na sa termino mo wala kang ginawa. Okay? So, iniipon mo lang yung pera. No? Parang iniipon mo lang yung pera para ipamudmod tuwing eleksyon. Pang-anim. Ano ba itong pang-anim? Okay? Ang paghakot o ang pagtitipon ng dalawa o higit pang mga rehistradong botante sa isang partikular na lugar bago ang araw ng halalan at sa araw ng halalan para sa layunin ng pamamahagi ng pera o anumang bagay na may halaga at o mga sample filled out ballots. Sig sabihin, the day of the election, ito yung parang todo bantay itong kontrabigay natin sapagkat ito yung panahon na kung saan, kung sa Bisaya pa, kamang ba? Kamangon ang mga botante. Sabot pasabot, ah, bibigyan ng pera o mga bagay na may halaga, magpipila yan. No? Pag nakita mo yung may nagpila na, ah, ang tawag dito, picturean mo na yan, i-video mo na yan, no? At alamin kung sino yung taga-suporta o kung sino man yung nagbibigay ng pera, no? Kung saan siya taga-suporta. Hindi naman, uh, pag, pagdating dyan kasi hindi naman mismo yung politiko yung magbibigay, yung taga-suporta niyan. So nakalaad dyan sa, sa guidelines, no, na o taga-suporta. No? So for example, yung namumudmud ng pera, kanino siya sumusuporta? Kaninong tao siya?
Kung kanino siyang tao, yung kandidato na yon, yun yung uh, direktang nagbibigay o namumudmud, nagmumudmod ng pera para bumili ng boto mula sa mga tao. So yun yung <clears throat> uh, ang tawag dito, yun yung mga bagay, no, na kailangan nating tingnan. So ito yung part one, no? So sa susunod, pag-usapan natin yung uh, other things na ginagawa ng mga politiko o kandidato, kandidato na masasabi natin na ito ay vote buying or vote selling. Okay, bye-bye!